Paita ni wala tong asawa ay. Pagid wa bugas. Ay suglod wala tay malugag. Wa jud kwarta. Kurot na ra ba tong gatas sa bata da. Mintag mo inom na rog kape na lang inom mo niya kay paita yun kayo. Magani kay wala naghilak ang bata, natulog naman siguro ron. Asa ka ko makapangita kwarta ni ron pagpalit sa iyang gatas ba? Pampalit og bahalag di na ako kapalit og bugas basta makapalit ako gatas sa bata, okay na. Grabe pud akong asawa eh, ingon siya isa ka tuig niya sa abroad. Magpadala na siya kwarta dire. Pagid may kauman aning balay taon. Saan man ni taon ay? Tugnaw kayo magabi eh, kay way tarong bungbong. Hapit na siya nagpulo ka tuig sa abroad. O di nagpadala. Ikuyog na gituglain siguro ba? Kita niya eh. Mugha na sa kog kahoy ay kay may na lang. Mangutkot ko rog karlang para na ako'y makaon ako. Importante ang bata na gatas. Makapait ro gatas. <clears throat> Mugha sa kahoy. Ay, okay na ni sugnod eh. Manguha sa kog karlang kay may na lang makakaunta ron kay mintras natulog pa ang bata. Agoy, nihilak ng bata. Hindi, wala na ko'y gatas anong bata ani. Anang to'y sobrang stick ni. Uy, wala ba mga sunod? Ay, dara. Paita gid yung mga patay ko. Uy, wala asawa maka-asikaso. Wala. May tadi ni mo hilak ro aning makainom na siya ng kape, okay na kayo. Paita ni kinabuhi. Uy. Di tarong bibiron. Problema nga gid ang kinabuhi ani. Kini. Unta mahilom na siya ani. Ah, okay na ni. Natunaw na ang kape. Mintag inom ni bataan ni. Mintag mo inom ni bataan ni. Bibi! Bibi! Bi! Bisa bihan, nagtimpla pa ko imong gatas, bi. Rabi oh, rabi oh, rabi oh. Rabi oh, rabi. Bibi! Titi, bi, titi. Titi, bi, titi. Titi. Mintag mo hilaw ng bataan ni. Ay, sa may na gani kini. Hala. Hala. Uy, sa akin bataan. Di ko inom. Usa ni lasa ni. Ay, ay. So, may kuhin mo na eh. Wala na gatas. Ako na lang lingawon, be. Bibi! Bibi!
Bibi! Bibi! Bibi! Saan na rin? Di man hilom. Bibi! Ba! Ba! Kita ano eh. Ay, basi na pala ay matimplan to, be. Sa man inom mo na ning bataan ni, oy. Wala man, di man mohilom ni, di man minom og gatas. Ay, kape. Magtimpla ko blind diri, be. Eh, paita ni. Eh. Sa man akong timplahon na ni eh. Ay, kini. Kini na akong timplahon na, be. Ano eh? Wala kayo, naghilak ni yung bata to. Kini lang. May tayo mahilom na si Ani ron eh. Kung nagilaing matimpla ba, pwede yung paita yun. Kani, yung murag bugnaw ni bisig mahilom na si Ani. Ako ni paingon. Ngayon ta, mahilom na ni Bibi! Bibi! Kung tayo mahilom na si Ani, eh, di na maghilak. Di gini katugro ma. Bibi! Oh, inom, inom, inom gatas, Bibi, gatas. Hala! Ini mahilom gid siya. Kuy, bira mo na yung pahilom maning bataan ni. Ay, salamat, nahilom na gyud. Ay, nakatuog na gito na bata. Maura dito tambal niya day. Basig, basig umata ni ron, ako rin yung lungagan na ang bibiron be. Ay, salamat, nakatuog na gyud ang bata. Paita ni kinabuhi ah.
No, no.
Lami sa tuog bata eh. Hagok pa. Ay, mura rin pampatog niya dahil magpundo ng jud ko daghang resort diri ay sunod. Para lang. Ano niya sa tuog bata eh. Alam niya sa hagok sa bata eh. Ah. Ay, salamat, nakatulog yun.
Action.